Kahit kumalas, nilinaw ng gobyerno ng Pilipinas na hindi nila haharangin ang investigasyon ng International Criminal Court dito sa bansa kaugnay sa drug war. Yun nga lang, hindi raw sila tutulong. Magbabalita si Marian Enriquez.
Ang Pilipinas naman po, hindi naman pinagbabawalan yung prosecutor na mag, magpatuloy ng kanyang pagsisiyasat ng investigation dahil yun po ang decision ng Appeals Chamber. Hindi naman po natin siya pinagbabawalan na magsiyasat.
Sa Joint House Committee Deliberation ng Justice at Human Rights Panel, nilinaw ni Solicitor General Menardo Guevarra na maaari pa rin pumasok sa bansa ang International Criminal Court at mag-imbestiga tungkol sa madugong kampanya kontra iligal na droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yun nga lang,
Ang sinasabi lang po ng Philippine government, dahil may issues kami ng, ju- ng jurisdiction na hindi na settle dyan sa decision na yan, wag mo kaming mag, wag kang mag-expect ng cooperation from us.
July twenty twenty-three, ibinasura ng Appeals Chamber ng I C C ang tangka ng Pilipinas na harangin ang investigasyon sa drug war. Pero kung sakali raw na ituloy yan ng I C C, ganito ang magiging eksena.
The prosecutor has all the means.
So can they, they can they can come here?
Yeah, he can do it online. He can interview witnesses.
Okay. But we will not, meaning to say we will not provide the investigators materials re- in relation to the cases that they are about to investigate or they will be invest- investigate in the country.
Uh, well, uh, because exactly that is the government cooperation that may be requested, asking for official documents or uh, trying to locate certain people, and so forth and so on.
Okay.
So uh, the prosecutor can do that on his own.
Pero sabi ni Albay Representative Edcel Lagman na isa sa mga naghain ng House Resolution na nag-uudyok sa lahat ng sangay ng gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon, malinaw sa Article one two seven ng Rome Statute na hindi dapat makaaapekto ang pagkalas ng bansa sa I C C sa pakikipagtulungan nito sa criminal investigations.
A subsequent article can be construed to modify a previous article. At dito naman sinasabi na mag, kailan mag-cooperate ang, uh, ang isang estado kahit na naging effective na ang withdrawal.
Lumabas din sa pagdinig na aabot sa seven thousand seven hundred thirty-two ang bilang ng mga namatay sa war on drugs base sa datos ng Philippine National Police mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Pero wala pang maibigay na datos kung ilan nga ba ang naihain ng kaso. Sa ilang mga nabanggit na kaso sa pagdinig, ni wala pa sa isang libo ang bilang ng kaso. Pero pagsisiguro ni Guevarra, gumagana ang justice system ng mga institusyon ng bansa.
Ang ating Philippine government naman po ay nag-submit ng necessary information sa I C C Prosecutor's Office. Kaya nga lamang po ang tingin niya ay insufficient yung ating ginagawa.
Sa huli, inaprubahan din ng Joint Committee ng Justice at Human Rights ang Consolidated House Resolution, gayon din ang Committee Report. Sa huli, ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, ang usapin sa kung dapat nga bang makipagtulungan o hindi ang gobyerno sa I C C investigation sa drug war ay isang political decision. Nakasalalay pa rin aniya ito sa magiging pasya ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagpahayag naman na susunod ang mga concerned agency sa anumang magiging desisyon ng Pangulo. Nagmosyon din si Lagman na makipag-ugnayan ng joint panel kay Senator Risa Hontiveros na naghain din ng parehong resolusyon. Para sa one P H, Marianne Enriquez, News five.
At kaugnay po niyan, makakausap natin Solicitor General Menardo Guevarra. Magandang tanghali po sa inyo, Solgen Guevarra.
Hi, Cheryl. Magandang tanghali sa mga nakikinig sa iyong programa.
Salamat po sa inyong oras. Solgen, ano po ang mangyayari ano, kung oras nga po na aprubahan ng Kongreso ang resolusyon na nag-uudyok na makipagtulungan po ang uh, gobyerno sa investigasyon ng I C C sa war on drugs noong Duterte administration?
Cheryl, uh, yung resolution na yan ng Kongreso, no? Ipagpalagay natin na i-adopt House of Representatives meeting, papadala nila yan sa Malacanang Office of the President. At uh, yung resolution na yan ay encourage nung copy sa Presidente tulungan sa I C C. Yan ay hindi man binding sa Presidente. Yan ay isang expression ng sentimiento lamang sa uh, House of Representatives.
Mm. Mm.
So nasa Presidente yan kung paninindigan niya yung una niyang sinabi na wala tayong legal duty to cooperate or uh, makinig sa minumungkahi ng uh, Kongreso. No? Kaya it's a political decision.
Mm. Okay. Uh, para lang din po, it's good to know na, na, na klaro po yan, na ito po'y resolusyon at uh, parang rekomendasyon, pero na kay Pangulong Bongbong Marcos pa rin po ang final decision.
Ah, definitely, Cheryl. Oo, yan ay isang rekomendasyon lang, no? Expression ng sentiment ng, ng House of Representatives. Kaya ultimately, may final say dyan ay ang Presidente kung siya ay uh, makikinig o papangatawanan niya yung kanyang decision na wala tayong legal duty to cooperate.
Sabi po ni Congressman Edcel Lagman, base raw po sa Article one two seven ng uh, Rome Statute, ay hindi dapat makaapekto ang pagkalas ng bansa sa I C C sa pakikipagtulungan nito sa criminal investigations. Ano po yung paliwanag dito, Solgen?
Ay, alam mo, kailangan qualify natin yan, uh, Cheryl, Kailangan maliwanag sa tao. Yung cooperation natin ay, ay para sa investigasyon na sinimulan nung time na tayo ay miyembro pa ng I C C. Kaya lamang, ang sitwasyon ng Pilipinas, nung mag-commence ang investigation ng prosecutor, twenty twenty-one na. Eh samantalang nung twenty nineteen ay hindi na tayo miyembro, effective na yung withdrawal natin. Kaya yung duty to cooperate ay hindi na applicable dahil hindi na simulan yung investigation ng I C C prosecutor nung tayo ay miyembro pa ng I C C.
Mm.
Ang dapat doon, sinimulan ng prosecutor bago pa naging effective yung ating uh, withdrawal from the I C C.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Sinabi niyo po na decision nga, ito po ay uh, uh, sa political decision ano po ng uh, Pangulo, yung pakikipagtulungan sa I C C. Pero Solgen, kung kayo po ang tatanungin, ano po ang posisyon, posisyon niyo rito?
Kaya ako ay, uh, kumbaga, nagbibigay ng payo sa presidente from a legal standpoint.
Mm. Mm-hmm.
At uh, iwan ko na sa kanya base sa mga provision ng Rome Statute. So, yung political decision, ang dapat na siguro mag-a-advise sa kanya ay ang mga political advisor niya. Ako naman, ang aking maipapayo ay yun lang ang may kinalaman sa applicable na batas. Uh, yung sa political side of it, siguro ibang tao na tayo.
Mm-hmm. Ang tanong po ng ilan ay sakali man makipagtulungan ng pamahalaan, eh hindi daw po kaya yun parang lalabas na um, hindi gumagana yung ating justice system sa bansa kung pumayag tayo.
Actually, ganun nga. Oo, Cheryl, actually, ganun nga yung sinasabi ko eh, no, na isang major reason kung bakit uh, hindi tayo pumapayag doon sa gusto mangyari ng I C C ay dahil sinasabi natin na ang institutions natin sa investigation, prosecution, at judiciary, lahat yan nagpa-function naman eh.
Mm-hmm.
Maaaring hindi uh, very efficient, maaaring hindi uh, mabilis, pero nagpa-function yan.
Mm.
Kahit sino naman na may problema, sa mga husgado pa rin natin nagpupunta. Kahit mga taga-opposition, pag may problema, pupunta din sa D O J. Kahit sino, hindi ba? Hindi tayo ng rogue state na tinatawag na government. Malayo-malayo tayo ganun eh.
Opo. So, pero again, ang uh, klaro po dito ay hindi naman pinagbabawalan ng pamahalaan, ng kasalukuyang pamahalaan, ang pag-iimbestiga ng I C C. Wala lang um, uh, cooperation or kumbaga walang tulong na mabibigay po ang ating pamahalaan. But they can do their own investigation. They are free to do that.
Tama.
Tama, Cheryl. Noon ko pa sinasabi yan kasi matagal nang ginagawa yan ng I C C prosecutor eh.
Mm.
Mula noong uh, mag-withdraw tayo eh, patuloy pa rin naman ang ginagawa niyang investigasyon. At lalo na nung magkaroon ng decision yung prosecutor, sabi na sige, pwede mo pagpatuloy ang investigation mo. So, doon sa extent, eh, hindi naman natin pinagbabawalan yung prosecutor. Trabaho mo yan, di mo. Sabi lang natin, huwag ka mag-expect ng cooperation from the Philippine government kasi we're not duty-bound legally na makipag-cooperate sa'yo.
Mm.
Kung gusto mo, makipag-usap ka sa mga people, private individuals, but do not expect it the Philippine government because that is not our legal duty to you.
Mm-hmm. Pero pwede naman po silang maka-access dun sa existing records na po ng pamahalaan.
Hindi eh. Kung yung records available na, kung available na yon sa labas, no?
Ay, hindi. Opo.
Kuha ng ibang tao, ay magagamit nila yon. Pero yung kukunin nila direct sa government agency concerned, yun ang palagay ko iuubra.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, kumbaga kung nasa website or naka-public record po, pwede po yun.
Pero available na, ikunin na lang nila.
I mean, they could access that anytime. It's a public record. Yun, walang problema.
Ah, uh, well, uh, oy, kasi makukuha naman nila yan sa their own. Eh. Hindi naman kailangan na lumapit pa sa gobyerno para hingi ang mga ganyan.
Opo. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Halimbawa, hanap ng tao, eh paano kayong maghanap? Huwag niyong hanap sa mga pulis ng sa P N P. O kaya merong uh, you know, mga tao na gustong uh, kausapin, you can do it uh, maybe through some people na uh, ties with the I C C.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But not personnel, not government resources.
Mm-hmm, mm-hmm. Okay. Um, Solgen, panghuli po, pagdating naman po sa usapin sa pagbabalik ng Pilipinas sa I C C, pabor ho ba kayo?
Ay, uh, ang presidente mismo sinabi kailangan pag-aralan niya lang masusi, no? Kasi very delicate matter yan eh. Yung circumstances nung tayong mag-join noong twenty eleven, ibang-iba eh sa circumstances ngayon.
Mm-hmm.
Kaya kailangan ipag-aralan niya. Pati kami dito sa Office General, kung kami tatanungin, ay ang um, sa amin pag-aralan din namin mabuti. Sensitive factors na dapat consider kung tayo ay magre-register.
Marami pong salamat sa inyong oras, Solicitor General Menardo Guevarra. Magandang hapon po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.